May isang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas na hanggang ngayon ay patuloy na pinagdedebatihan. Isang rebolusyon na nagtapos ng isang diktadura at itinuturing na pinakamalaking tagumpay ng demokrasya. Ito ang EDSA Revolution. Ang rebolusyong bumago sa Pilipinas, ngunit bumago rin sa direksyon ng bansa. At ngayon, ang tanong ng marami, tagumpay ba talaga ang EDSA Revolution? O isa lamang malaking pagkakamali sa kasaysayan ng Pilipinas? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Upang malaman kung nakabuti o nakasama ang EDSA Revolution, kailangan muna nating balikan ang panahon bago ang kaganapang ito. Sa ilalim ng batas militar, ang Pilipinas ay binalot ng disiplina at mahigpit na pamumuno. Marami ang nagsasabing umunlad ang ekonomiya, bumaba ang kriminalidad at naging disiplinado ang mga Pilipino. Pero may mga datos din na nagsasabing lumobo ang utang ng bansa, lumaganap ang pang-aabuso at dumami ang nawalan ng kalayaan. Sa panahong ito, ang tanong ng bawat Pilipino, mas mabuti bang may takot ngunit may kaayusan o malaya ngunit walang kasiguruhan? At dito nagsimulang sumiklab ang galit na magtutulak sa isang rebolusyong magbabago sa landas ng Pilipinas. August twenty-one, nineteen eighty-three, isang putok sa tarmac ng Manila International Airport ang yumanig sa buong bansa. Pinatay si Benigno Ninoy Aquino Junior at kasabay ng pagpatak ng kanyang dugo, nabuksan ang pintuan ng isang kilusang hindi na mapipigilan. Maraming Pilipino ang nagtanong, sino ang may sala? Sino ang may pakana? At bakit siya pinatay? Sa puntong ito, hindi na mahalaga kung sino ang nag-utos. Ang mas mahalaga, gumising ang taong bayan. At ang sigaw ng lahat, tama na, sobra na, wakasan na. February twenty-two, nineteen eighty-six, nagkumpulan ang milyong-milyong Pilipino sa kahabaan ng EDSA. Walang armas o anumang sandata. Rosaryo lamang ang dala at ang paniniwala para sa mas magandang bukas.
Humarap sa mga tangke ang mga madre, pari, sundalo at karaniwang mamamayan. Isang mapayapang rebolusyon na hinangaan ng buong mundo. Sa loob ng tatlong araw, tuluyan nang napabagsak ang diktadura at nanalo ang people power. Ngunit dito rin nagsimulang umusbong ang mga kontrobersya. Matapos ang EDSA Revolution, si Cory Aquino ang umupo bilang bagong Pangulo ng Pilipinas. Marami ang naniwala na ito na ang bagong simula. Ngunit may mga nagsasabing dito rin nagsimula ang malalaking problema ng bansa. Sinasabing pagkatapos ng EDSA Revolution, nagsimulang bumagsak ang ekonomiya dahil sa pagpapahinto ng mga proyekto ng nakaraang administrasyon. Bumagal ang pagpapatayo ng mga malalaking infrastructure projects at nang buksan ang ekonomiya sa foreign markets, bumaha ang imported goods na nakaapekto sa lokal na industriya. Kasabay nito, humina rin ang puwersa ng militar na nagresulta sa sunod-sunod na tangkang kudeta na lalo pang nagpagulo sa bansa. Sa larangan naman ng politika, sinasabing muling umangat ang kapangyarihan ng mga oligarko at political dynasties na nagdikta sa direksyon ng merkado at pamahalaan. Ang kombinasyon ng mga ito ang madalas iturong dahilan kung bakit sinasabi ng ilan na mas lalong mahirapan ang Pilipinas pagkatapos ng rebolusyon. Pero totoo ba ito? Sa kabila nito, may ilan din naman ang naniniwala na mas marami pa ring naidulot na mabuti ang EDSA Revolution. Una sa lahat, nabawi ang kalayaan sa pamamahayag na mahalaga sa demokrasya. Naibalik ang balanse sa pamahalaan at muling nagkaroon ng mga mekanismo para bantayan at limitahan ang kapangyarihan ng sinumang nasa posisyon. Naging mas bukas ang ekonomiya sa iba't ibang negosyo at industriya, kaya hindi na ito kontrolado ng iilang pamilya lamang. Naging inspirasyon din ang EDSA Revolution para sa ibang bansa tulad ng South Africa, Czechoslovakia at iba pa. At higit sa lahat, napatunayan ng Pilipinas na kaya nitong magtagumpay ng hindi gumagamit ng dahas.
Ngayon, thirty-nine years matapos ang EDSA Revolution, bakit marami ang nagsasabing hindi nila naramdaman ang bunga nito? Ang mga kabataan ngayon ay nagtatanong, kung totoong tagumpay ang EDSA Revolution, bakit mahirap pa rin ang Pilipinas? Ayon sa mga historiador at eksperto, may ilang dahilan kung bakit hindi tuluyang umunlad ang bansa pagkatapos ng EDSA Revolution. Una, nagbago man ang administrasyon, nanatili pa rin ang parehong political structure. Kaya sinasabing nagpalit lang ng muka, hindi ng sistema. Pangalawa, wala ring matibay na long-term economic plan. Bawat palit ng Pangulo ay may kasamang pagbabago-bago ng pulisiya na nakapagpahirap sa pagpapatupad ng mga proyekto. Pangatlo, bagaman naging mas malaya ang bansa, nawala naman ang disiplina. Marami ang magsasabing dumami ang katiwalian at ang ilan ay nanatiling biktima ng kahinaan ng sistema. Panghuli, ang pagkakaisa na nabuong inspirasyon ng EDSA Revolution ay pansamantala lamang. Matapos ang people power, muling bumalik ang hidwaan sa politika na nagdulot ng pagkakawatak-watak ng taong bayan. Ngayon, muli tayong bumalik sa pangunahing tanong ng video na ito. Tagumpay ba talaga ang EDSA Revolution? O isa lamang malaking pagkakamali sa kasaysayan ng Pilipinas? Marahil, ang sagot ay hindi lang isa. Depende ito sa kung paano natin titingnan ang kasaysayan. Kung ang sukatan ng tagumpay ay ang pagbagsak ng isang diktadura at ang pagkabawi ng kalayaan, walang dudang tagumpay talaga ang EDSA Revolution. Ipinakita natin sa mundo na kaya ng mga Pilipino na palitan ng isang mapaniil na rehimen gamit ang pananampalataya at pagkakaisa, hindi ng dugo at dahas. Ngunit, kung ang sukatan ng tagumpay ay ang agarang pag-unlad ng ekonomiya, ang tuluyang pagpuksa sa korupsyon at ang mabilis na pag-ahon ng Pilipinas sa kahirapan. Kung ito ang batayan, maaaring sabihin ng marami na hindi ito ganap na nagtagumpay. Sa huli, ang EDSA Revolution ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang nangyari noong February nineteen eighty-six. Ito ay tungkol sa kung ano ang nangyari pagkatapos.
Ang mga suliranin na kinakaharap natin ngayon, ang korupsyon, ang kahirapan, ang pagkakawatak-watak sa politika, hindi ito bunga ng EDSA Revolution. Ito ay bunga ng pagpapabaya ng mga sumunod na henerasyon na panatilihin ang diwa ng rebolusyon. Biniyayaan tayo ng EDSA Revolution ng demokrasya, ang kalayaan na pumili. Pero ang kalayaan, kasama nito ang responsibilidad. Responsibilidad na maging mapagbantay, na maningil at patuloy na ayusin ang sistema. Ang EDSA Revolution ay nagbigay sa atin ng bagong simula. Pero ang pagpapatuloy, ang pagtatapos, ang pagtataguyod ng isang tunay na makatarungan at maunlad na Pilipinas, iyon ang laban natin ngayon. Sa huli, ang pinakamalaking pagkakamali ay hindi ang EDSA Revolution, kundi ang paglimot sa kung bakit ito nangyari. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, mas umunlad ba ang Pilipinas pagkatapos ng EDSA Revolution? O mas lalo lamang naghirap? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.